Ito ngayon ang uh, pinakamahirap, ano? Yung uh, hindi pa na consolidate, kawawa yung mga operator, no? Yan yung problema ngayon. Dahil tatanggalan sila ng prangkisa, hindi na sila bibigyan ng uh, pagkakataon na makabiyahe. Huhulihin na sila eh. Kaya importante talaga yung nagkaroon ka ng uh, nag-apply ka ng uh, consolidation para doon sa ibinigay na pagkakataon ng uh, gobyerno ng L T F R B at L T O. No? Kaya ito, uh, inaantabayanan ko yung yung presidente ng uh, Actuna, ang vice uh, chairman ng Actuna, Papsi, no, Nationwide Actuna, eh si Angel Padua, no? Kasi may laban kami ngayon sa L T F R B. Abangan nyo po kung ano ang uh, magiging uh, kaganapan ngayong uh, September dahil ano na ngayon, di ba? eighteen, eighteen na ngayon. Oh, hindi na mabibigyan ng uh, pagkakataon makapag-apply ng consolidation. Ito sila Balbuena, Acto. Oh, di ba? Sayang ang pagkakataon na binigay. Abangan niyo po.